Hindi lakas ng ulan, oh. Umaga umaga. Piyesta ni San Bartolome. Ah,
Upang patuloy ng Poong Maykapal at pagpalain ang lahat ng ating gawain sa ikapagtatagumpay ng kaharian ng Diyos sa lupa, manalangin tayo sa Panginoon.
umaga.
Panginoon, maging sandigan ka namin.
Makapangyarihang Diyos na Ama, dinggin mo ang mga panalangin ng iyong sambayanan na natitipon sa pananampalatayang galing sa mga apostol at pinalalakas ng kanilang mga panalangin. At ito hinihiling namin kay Kristo na aming Panginoon.
Isang magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ating pong ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ni San Bartolome Apostol.